So, mga 5 minutes na siguro. Check natin tong isa. Sarap na sarap ata sa tulog to ha. Ito kaya yung unang natulog. <laughs> Tulog na kaya to? Ang sweet naman matulog. Ang cute matulog, may dimple pa. Papakita niya kaya yung dimple niya. Tingin nga kung papakita niya. Parang nakatago. Parang nakatago yung dimple niya, mga boss. Ay. Yung isa kaya, tulog na kaya to? Mukhang tulog na tulog. Oh. Oh. Papakita niya kaya yung mukha niya sa akin? Papakita niya yan, tingnan niyo. Tulog yan eh. Pag pinakita niya yung mukha niya, tulog yan. Papakita niya yung mukha niya, tulog na yan. Yo, di ba? Yung isa, yung isa. Ah! Mukhang legit na tulog to. Legit, legit. Ah, tulog na, tulog na. So, may nanalo na. May nanalo. Yung dalawa, peke. <laughs> Peke number 1. Ngiti ka. Ngiti ka. Peke. Oh, may dimple pa yung isa. Oh. Peke number 2. <laughs> Huwag ka na magpanggap. <laughs> Talo ka na. Panalo si Kuya Kobe. Oh, alis ka dyan. Para hindi mastorbo. Legit yan, legit. Tulog na. Tulog na talaga. Oh, huwag niyo nang gisingin. <laughs> Bawi next time. Ang susunod na, ano, pagsubok, unang magising. <laughs> Dapat tulog yung tatlo, tapos yung sinong unang magising, siya mananalo. <laughs> Bye, guys. Uy, bye ka na. Huwag ka na magpanggap. Bye-bye ka na. Bye-bye ka na. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.